Istorya Tagalog Horror Stories.
Gusto ko pong ibahagi ang aking experience noong high school po ako between 1998 hanggang 2002. Hindi po ako sigurado kung medyo bukas ang third eye ko noon. Nasabi ko po na medyo dahil wala naman po akong nakikita talaga, pero sa peripheral vision ko, minsan po meron. Pero nahahagip lang siya at hindi po ako sigurado. May nakilala po ako na nagsabi din sa akin na medyo daw bukas ang third eye ko at kapag nakatingin daw ako sa mata ng kausap ko ay tagos daw po hanggang kaluluwa. Hindi ko po alam ang ibig sabihin nun at hindi ko rin po maipaliwanag. Noong bata po ako, alam ko po na merong itim at puti na parang hugis tao na minsan nakikita ko sa peripheral vision ko sa bahay namin sa probinsya. Minsan po, kapag nagtututbrush ako or naghuhugas ng plato, nahahagip ko siya sa peripheral vision ko. Minsan parang may dumadaan po sa likod ko. Hindi ko naman po pinapansin basta hindi naman nananakit at hindi kami natatakot. Dumating yung araw na nalaman ko po na totoo sila. Dahil nung bumisita kami sa isang kaibigan ni Mama na may manggagamot pala doon. Nakikita niya na meron nga sa bahay daw pero hindi naman doon nananakit kahit yung kulay itim at binabantayan lang daw kami kaya hinayaan na lang. Lumaki ako na may charismatic prayer group na sinalihan ng parents ko at palagi akong nakaka-witness ng mga nagpo-possess. Actually, sa bahay pa lang namin, dalawa na ang nagpo-possess doon, plus one. Pero iba naman ang nangyari sa isa na parang nagposes din ng itsura. Sa dalawang nagposes, ang ikukwento ko muna ay yung isa, ang nangyari sa yaya namin noon. Yung yaya namin ay dalaga pa noon at medyo matagal na rin siya sa amin. Sobrang close ko yun dati. High school pa ako ay napakakikay ko noon at naaalala ko pa ang mga gamit ko tulad ng lotion, mga ipit sa buhok na uso noon dahil kay Julina.
Nagsishare din ako sa yaya namin. Tambayan pa namin ang kwarto ko pag wala siyang ginagawa, kasama ang kapatid ko. Nagsishare ako ng gamit sa kanya, basta magsabi lang siya sa akin ahead of time kung may hihiramin siya or hihingin, huwag lang magnakaw. Isang araw, bigla na lang siyang umalis ng walang paalam at hindi siya nagsabi kung saan siya pupunta. Hindi namin alam kung ano ang dala niya dahil may ibang gamit siya na iniwan. Na-notice ko yung bagong Havaianas na sandals na paborito ko. Pasalubong pa ito ng tito ko, pero nawawala. Pati yung lotion ko na may glitters ay wala din sa kwarto ko. Kinontak siya ni Mama. Sinabi ko kay Mama na sabihan si Yaya na ibalik yung sandals. After a weeks, bumalik siya sa bahay. Sa pagkakaalala ko ay pumunta siya sa isang kilalang beach or dagat. Pero hindi ko na maalala kung ano ang dahilan. Dala din niya ang sandals ko pagbalik niya sa bahay, pati na ang lotion. Halata naman na ginamit niya yung lotion dahil kumikinang pa yung balat niya. Kinausap siya ni Mama na huwag siyang bumalik sa amin. Dahil nga sa ginawa niya na walang paalam at kinuha pa ang ibang gamit ko. Galit din ako sa kanya noon. Binalik naman niya sa akin ang sandals ko, pero halatang gamit na gamit na. Pagkatapos noon ay kinausap namin siya bago siya umalis. Paglabas niya ng main door, malapit na siya sa gate ng balcony. Bigla siyang nahimatay. Pagbagsak niya, tumirik yung mata niya. Sinapian na. Tinawag namin yung dalawang lalaki na kapitbahay namin para hawakan si Yaya. Sobrang bigat niya at nag-iiba na ang boses niya. Kumuha ako ng cross at Bible. Nilagay ko sa harap ng mukha niya yung cross, tapos ang Bible naman ay hawak ni Mama. Habang si Mama ay nagdadasal ng Apostles' Creed, tsaka Our Lord's Our Prayer, habang hinahawakan niya sa ulo si Yaya. Grabe yung itsura ni Yaya noon. Kung ano yung nakikita niyo sa TV na totoong nagpo-possess. Ganoon na ganoon yung parang lulutang na sa lakas. Wala namang ibang sinasabi kundi sigaw lang ng sigaw na parang galit na galit siya at nag-iiba ang boses. Pagkatapos tumitirik pa ang mata. Kapag naman tinatapat ko sa mukha niya yung cross, nakatingin lang siya sa cross at sinusundan ng tingin at galit na galit. Nung bumalik siya sa normal, yung itsura niya parang pagod na pagod at hingal na hingal.
Tinanong namin siya nung medyo okay na yung pakiramdam ni Yaya kung ano yung nangyari bago siya mahimatay dahil first time sa kanya na nangyari ito sa bahay. Sabi ni Yaya, may nakita daw siyang hugis itim tapos bigla na lang siyang nag-blackout. Baka nagalit daw sa kanya dahil sa ginawa niya. Nung nakaalis na si Yaya, wala na akong balita sa kanya. Marami namang pumupunta sa bahay namin. Dati mga kaibigan, kaklase, kamag-anak, pero rare lang yung may nagpo-possess. Baka nga nagalit lang kay Yaya dahil sa ginawa niya. Meron din akong kaklose na kababata. Nagpossess din siya sa bahay noon. Ganun din daw yung nakita niya bago siya mahimatay. Medyo pasaway kasi yun. Pero mas grabe yung nangyari sa kanya dahil dalawang beses siyang nagposes. May cousin din ako na dinala sa amin. Dinala yun para mahanapan ng manggagamot ni tita habang may bantay siya 24/7 sa bahay para hindi makaalis at malayo siya sa kanilang lugar. Baka daw kasi nasundan siya sa bahay nila. Buti na lang at naagapan. Hindi po kami manggagamot. Naging prayer warrior kasi kami every time na may prayer meeting. Kaya nasanay na sa mga ganong eksena. Dahil minsan, meron talagang nagpo-possess habang nasa prayer meeting. Pero nung college na ako, ay hindi na kami active sa ganoon. At nung umuwi kami year 2018, wala na akong nararamdaman or nahahagip sa peripheral vision ko sa bahay namin sa probinsya. Year 2020, nang magsimula akong magtrabaho sa isang BPO company sa BGC. As usual, night shift kami. Monday to Friday ang duty. Masaya kami dahil marami kami sa production kahit pandemic. Todo ingat lang talaga dahil pandemic pa noon. Hanggang sa nagbago ang rest day namin, naging Sunday to Monday. Nagulat ako dahil yung mga kasamahan ko ay na-approve sila na mag-work from home. Samantalang ako, dahil may issue ang Converge, ako lang ang may pasok every Saturday. Pagpasok ko sa production, laking gulat ko dahil tatlo lang kami doon at nakadim pa ang ilaw. Ang masama pa, hindi kami magkakakilala at magkakalayo pa kami. As in sobrang layo ng station sa isa't isa.
Nag-start ako mag-call. Yung dalawang kasamahan ko sa production naman ay umuuwi pa bandang 2 a.m. Kaya ako lang ang naiiwan mag-isa. Most of the time, tahimik yung mga kasama ko. Halos hindi ko sila nadidinig na mag-calls. And I found out na QA pala sila. Pero ang nakakapagtaka, may nadidinig akong mga extra noises or ingay. Tulad na lang ng pag-click ng mga keyboard, mouse, pati may umuupo sa mga upuan sa gitna ng production, kahit wala naman tao sa portion na iyon. Kaya humihinto kami once na makadinig kami ng extra noises. Nagkakatinginan pa kami ng ibang naka-duty pag may nadidinig kaming extra noises. Tapos pakiramdaman kami kung sino ang gumagawa ng ingay na iyon. Ganoon ang eksena. Hanggang sa dumating yung point na ako na lang ang mag-isang naka-duty every Saturday night. Diyos ko, totoo nga ang hinala ko. May mga extra noises nga sa production area. Grabe ang takot ko nang makita ko kung ano ang gumagawa ng ingay. Para siyang itim na usok na hugis bata at ang bilis niyang gumalaw. Palipat-lipat siya sa mga upuan. Pinipindot yung mga mouse at keyboard. Paminsan naman, nakikita ko siya na tumatakbo habang tumatagos sa mga cubicle. Through group chat, sinabi ko sa mga kasamahan ko yung nakikita ko. Yung iba, ayaw pang maniwala. Ang sabi pa sa akin, huwag ko daw takutin ang sarili ko. Isang beses, yung katim ko ay nahuling natutulog habang naka-duty, kaya pinag-report siya sa office. Bali siya ang opener, mga 7 p.m. at ako naman ay pang 11 p.m. Pagpasok ko sa production, kita ko na namumutla siya at namumula ang mga mata niya na halos maiyak na. Sabi niya sa akin, totoo nga daw na may multo sa production area. Nadidinig niya na may umuupo sa mga upuan at pinipindot ang mga keyboard at mga mouse. Ipinakita niya sa akin yung mga balahibo niya na tayong-tayo sa kilabot. So ako bilang nasanay na din. Sinabihan ko siya na huwag siyang matakot dahil hindi naman yun nananakit. Ang sabi ko pa, ang swerte mo pa nga dahil hindi siya nagpapakita sa'yo. Simula noon, doon kami umuupo sa mga station na pinakamalapit sa glass door. Para kung may mangyari man, mabilis kaming makaka-exit kahit mabasag pa namin ang pinto. Since dalawa kami ng katim ko ang naka-experience, sinabihan namin yung mga kasamahan namin through group chat.
At may isang beses pa, may nahuli na naman na nakakatulog sa mga kasamahan namin kaya pinag-report siya sa office. Ang tapang niya dahil nakahiwalay pa siya sa amin. Doon siya banda sa dulo umuupo. Biglang mga 12:30 a.m., may nadinig kami na nagpupukpok sa glass panel sa labas ng building. Itong kasama namin ay matapang, kaya pinuntahan niya yung glass panel at itinaas ang lahat ng blinds. Kaso tuloy-tuloy pa rin yung malakas na pagpukpok. Kaya mabilis siyang tumakbo papunta sa amin sa sobrang takot. At bandang 1 a.m. ay umuwi na din siya. Bukod sa bata na nakikita ko, meron pa akong nakikita na payat na lalaki na nakatayo doon sa glass panel at nakatingin sa labas. Hindi siya kumikilos at matagal siyang nakatayo. Ito ang mga hindi ko malilimutang karanasan since nakikita ko yung dark entity na patakbo-takbo at palipat-lipat ng pwesto. Mas lalo akong kinikilabutan pag nawawala siya sa paningin ko. Dahil kung hindi ko siya nakikita sa paligid, malamang nasa malapit lang siya. Taong 2017, ang unang BPO company na napasukan ko. Dahil palipat-lipat ako ng TL noon dahil ang daming nag-resign na agent at TL nung panahong iyon. Malapit na din ang sport fest ng company at eager sila na bumuo ng basketball team. Since kulang na kulang sa manpower dahil sa sobrang daming nag-resign, hindi kami pwedeng mag-lunch ng sabay-sabay. Bali ang setup namin ay dala-dalawa lang ang nagla-lunch nung oras na iyon. Bandang 1:30 a.m., schedule ko ng lunch. Yung kabady ko ay sa fast food kumain, habang ako naman ay sa pantry lang na nagpasyang kumain. Gusto ko kasing mag-browse online sa mga PC unit sa recreational area sa loob ng company. Habang naglalakad ako sa hallway, nakaramdam ako ng kakaibang lamig na may kasamang pangingilabot. Nagtataka ako dahil tuwing nakakaramdam ako ng ganoon, alam kong may multo sa paligid. Kaya iginala ko ang paningin ko sa paligid. I began to look for something strange, tulad ng ghostly figure, either translucent or dark entity.
Unfortunately, wala akong nakikita except sa lady guard and this tall guy wearing a blue hoodie. Napaisip pa ako kung siguro ay trainee ito. Kapansin-pansin yung taas niya. Mas mataas siya kaysa sa ATM machine. Nasabi ko pa sa sarili ko na dapat siyang mag-try out sa basketball at pasok na pasok ang height niya. Bali magkakasalubong kami ng guy na ito. Pero sa puntong iyon, I find out na there's something strange dahil palakas ng palakas yung lamig at kilabot na gumagapang mula sa binti ko pataas hanggang sa mga braso ko habang papalapit ako sa kanya. Noong mga oras na yon, sigurado ako sa sarili ko na there's something off at ramdam na ramdam ko ang malakas na presence ng multo sa paligid. Tinignan ko yung paa ng hoodie guy. Nakalapat naman sa floor and looking at his physical form, okay naman. He looks solid flesh and bones. As a matter of fact, may shadow pa siya. Biglang nagsalita na lang yung lady guard. Sinita niya yung big guy o yung matangkad na lalaki na naka-blue hoodie. Ang sabi niya, "Sir, pakibaba po yung hoodie at pakilabas ang lanyard. Dapat po kasi visible yan." Pagkatapos yung big guy ay parang walang nadinig at dire-diretso lang. Sabi ko sa sarili ko, may attitude yung guy na yon, kabago-bago pa lang ay pasaway na. At yun nga, dumiretso na ako sa recreational area at hinayaan na lang kung anuman ang nararamdaman ko. Lumipas ang ilang araw. After ng shift namin, ay dumiretso ulit ako sa recreational area para mag-browse sa mga PC. Nadinig ko yung dalawang lady guard na nag-uusap na hindi umano ay may multo daw sa Lumina Building. Subalit dinescribe ng lady guard kung ano ang itsura nung nakita niyang multo. Nagmultitasking ako ng oras na yon, browsing the internet while actively listening to their conversation. Laking gulat ko nang madinig ko ang sinabi ng lady guard. Matangkad daw na lalaki na naka-blue hoodie. Agad akong kinilibutan nung nadinig ko iyon at biglang naalala ko yung moment na nag-lunch ako. Nilingon ko sila at sumali na sa usapan nila. At doon nga, ikinuwento ng lady guard kung paano niya nadiskubre na multo ang naka-blue hoodie guy.
Nung oras na yon, nasinita niya yung guy. Naiinis siya dahil dinedma siya ng lalaki. Kahit sinabihan niya na dapat nakalabas ang lanyard at dapat nakikita ang muka. Kaya hinabol niya yung guy para sana kuhanin yung ID number at gawa ng incident report. Bali yung big guy ay lumiko sa hallway ng locker area. Bali ang dulo nun ay sleeping quarters. Ay hindi umano. Pagliko daw ng lady guard sa locker area ay wala siyang nakitang tao. Kaya dumiretso siya sa sleeping quarters. Pero pag-check niya ay wala ding tao. Nung nireview nila ang CCTV footage, nakita nila na naglaho bigla yung guy. Sa building na to, tatlong multo ang na-encounter ko. Isang bata na madalas na naglalaro sa parking or basement na sobrang active. Siya yung madalas na sumasakay sa mga van na nakaparada sa harap ng building. Kung minsan naman ay nakikita ng mga driver at konduktor ng bus na nasa loob ng sasakyan at biglang maglalaho. May isa pa din, yung babaeng multo na parang may hinahanap doon sa Save More. Hindi ako sigurado kung Save More pa rin ngayon yon. At pagkatapos, itong big guy na naka-blue hoodie.
Istorya Tagalog Horror Stories.